Morning mga idol, ito po yung kaganapan dito sa Dapdap, Bamban. Ayan, dumadami na yung mga tao. Ito, hindi na natin na harap ang nag-video kanina dahil biglang bumalusok mga tao. Good morning, good morning. Ayan guys, ang dami ng tao. Ah, alas sais y media, time check. Oh, kalamay, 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 oh. Oh. Kalamay. Huwag magtulakan. Pila-pila lang para makabili lahat.
Pag gano'n, itabi mo lang. Okay, pag gano'n, itabi mo, papalitan natin.
Hanggang sa dulo. Nasa gitna tayo, guys. Oh, kitang-kita, guys.
February.
Ayan. Update ko kayo mamaya, guys. Guys, bumulusok na naman. Daming tao, oh. Hello, sir. <laughs> Eh, mga magagandang customer.
How are you? At the Tiangge Market. We're buying vegetables.
Punta lang kayo dito sa Dapdap. Magdala tig ten thousand. Maraming pagpipilian dito. Oh, si Madam. Ayan ang nangyayari dito sa Dapdap. Tianggian, talagang hindi mahulugan mga tao. Ayan. Hanggang doon sa dulo. One kilometer. Hmm. Yes, ma'am. Kalamay, kalamay. Oh, bumubulusok na naman, guys. Mga tao nagsisiksikan na hindi makadaan. Na-trap na sila doon. Oh, daming tao. Pero sa kabila, konti lang dito. Dito lang talaga sa banda harap ko. Ayan, guys. Oh. Yung mga nakasampay dyan, ang dami kanina, konti na lang. Good morning, good morning mga idol. Tiangge dito sa Dapdap, Bamban. Pwede kayong magrapide every Sunday. Malaki ang tiyanggian dito. No? Happy, happy, happy Sunday. Enjoy. Ayan, oh. Diba? Oh, kanya-kanya guys dito. Kung anong paninda mo. Ito yung pwesto natin, guys. Maluwang. Ito.